Hmm. Oh, magandang gabi sa inyo mga idol. Ito na yung nakuha nating saging-saging o susong kalabaw tawagin sa iba. Ewan ko sa iba kung anong tawag nito. Di, iba-iba naman kasi tawag dito sa amin, saging-saging. Di ko lang alam kung kakain nito si Batman. Try natin mamaya. Wala pa siya. Pagbaba niya mamaya, titingnan natin kung kakain siya nito. Antayin na lang natin na bumaba. Hmm, napakarami oh.
A few inches later.
Mga idol, nandito na si Batman. Doon siya galing mga idol. Pero hindi ko alam kung sa mangga siya galing. Basta lumipad siya papunta dito. Ito na siya oh. Saan na yon? Ik! Ik! Dito na yon. Ah, ayan na oh. Ayan na, ayan na. Ik, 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 ik. Wala pala talaga dito si Batman sa kahoy na to, sa mulabi na to, at sa mangga. Basta dito ko siya galing, dito ko siya banda nakita. Dito. Papuntang lipad niya, papunta dito. Ba- bumabalik talaga siya dito para kumain. Alam niya na yung kuan niya dito. Alam niya na yung kainan niya. So, ayan. Ayan oh. Eh! Oh.
Tutok tonton pa.
Di naman si Anthony.
Di naman ko maalam. Di na ako maalam. Sabihin.
Ayan na mga idol. Ayan na. Di ko, di natin alam kung kakainin niya ni Batman. <laughs> Galit, galit si Batman ah. Kagandahan lang sa kanya, bumabalik mga idol. Ito lang yung nakakuha ko kay Batman. May tali oh. Hmm. Nanibago siya sa pagkain niya eh. Ibang klase na din yung pagkain niya. Sa Batman iba na to. Hmm, di siya marunong kumain ito mga idol. Kung na-video ko lang sana mga idol, ang pagdating niya, malakas na lumipad.
Inaamoy-amoy niya pa yung pagkain niya. Oh. Paano sabi ni Batman, paano kaya to kainin? Ayun, kinagat niya na. Yun. Yun, nabawasan niya na. Sigurado naman akong kakain nito si Batman mga idol kasi matamis to. Hmm. Ik, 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 ik. Hi. Dong.
Ito to ah.
Hmm, nalaglag na. Mga idol, binalik na natin. Hindi alam ni Batman kainin to mga idol. Sige. Hmm. Ayaw na nga na eh. So ayan mga idol, hayaan muna natin. Baka kung ano lang yan ni Batman. Kakainin niya din yan. Ito natin kung kakainin niya talaga to. Bali mga idol, lagyan na lang natin ng saging doon. Meron akong saging dito. Ito. Ayan. Pakain natin. Ayan mga idol, lagyan na lang natin ng saging. Tapos yung saging-saging natin. Ayan muna natin siya dyan para makakain siya. So mga idol, ito na saging na saging <laughs> yung kinain ni Batman mga idol. Oh. Sa saging siya, ayaw niya ng kuan nito mga idol. Malalaki kasi yung kuan nito. Napakalalaki ng mga buto ng saging-saging o susong kalabaw.
Napakalalaki ng mga buto kaya ayaw ni Batman. Matamis naman to. Yung medyo hindi pa hinog nito, yan yung medyo maasim. Ito pag hinog na hinog na talaga, napakatamis na. Wala na, wala kang asim na makukuhan dyan. Saging na lang si Batman ah. Yung tae dito ni Batman oh. Ayan oh, nagtubo, tumubo na naman yung mga dragon fruit oh. Ayan oh. Saging na naman yung kuan niya, tae niya. Napakarami na yung ibang unang tumubo ng mga dragon fruit dito. Kuan na mga idol. Kinain ng manok. Pinagtutuka ng manok dito. Ayan. Ayan si Batman. Sasaging na muna siya. Hmm, tingnan natin kung ano yung tae niya. Ah, saging na. Saging na yung tae ni Batman. Mas maganda to mga idol kasi wala na tayong dragon fruit. So sa saging na naman natin siya papakainin palagi. Saging yung papakain natin sa kanya. Di ko talaga alam mga idol kung saan to si Batman naglalagi. Baka sumasama na to sa mga kaga, ka-uri niya, mga ka-uri niya na mapaniki. Kasi kanina nung oras na dumating dito, di basta dito ko siya nakakita banda. Dito na siya, dito na siya kanina dumapo pag kuan niya. Dito siya galing. Dito siya sa may kuan na to. Di ko nga lang na video. Ito, kakainin na lang natin to. Yung mga walang bawas. Hmm? Grabe siya makakuan mga idol oh. Masakit kasi ito mga idol oh, yung kuan niya, yung panghawak niya. Napakatalim, parang kuan ng agila, parang kuko.
Nakakatuwa lang si Batman mga idol na kahit malaki na siya at malakas na siya lumipad, bumabalik pa rin siya dito para kumain. Nasanay na siya na dito siya kumakain. Mas maganda na din to kasi hindi na siya maghahanap ng pagkain eh. Palagi na lang may, palaging may nakalagay na pagkain dito, kaya binabalik-balikan niya na lang talaga. Ang kon nga lang, baka mahunting to si Batman kasi hindi natin alam kung saan siya. Kasi mara, dito sa lugar namin maraming nagkukuan din na ninirador, yung mga tirador, may naninirador dito. Pero hindi pa season ng kuan ngayon. Yung pag namulaklak yung yung cotton tree o yung duldul, pag namulaklak yun mga idol, mara, napakaraming paniki dito. So December mga idol, ewan ko lang kung sasama na to si Batman sa mga kuan, kagaya niya na paniki. Pero siguro kuan lang to, babalik pa rin to si Batman dito. Babalik-balik pa rin. Pero may kuan talaga na aalis din to mga idol. May panahon talaga na aalis to si Batman dito. Kagaya ni Bagwis. So yun nga, umalis na si Bagwis. Pero sana bumalik pa rin si Bagwis. Kasi sanay naman siya na inaalagaan. Babalik pa sa babalik pa siguro yun si Bagwis. Kagaya ni Waki mga idol, isipin nyo si Waki, mahigit dalawang taon na yan sa akin. Hanggang ngayon andito pa. Isipin mo si Batman, magkuan pa lang, magtawag nito, four months, magpo four months pa lang. Napakaliit nito dati. Si Waki talaga yung pinakamatagal na sa akin. Isipin mo, mahigit dalawang taon na yun. Pero hindi pa nakahanap ng kapartner niya mga idol. Pero lagi namang wala yun dito. Lagi yun umaalis.
Ik, ik, ik. Galit siya mga idol pag, pag kagaya nito, pag parang hawakan mo yung pagkain niya dito. Oh, tingnan nyo, ganyan siya. <laughs> Galit yan. Galit si Batman. Ik, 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 ik. Hmm? Four months na to si Batman, magpo four months na. Saging. Mas maganda pa sa saging mga idol, medyo tipid-tipid tayo sa saging. Sa dragon fruit kasi, grabe si Batman. Pwede pa nating sanang ibenta yon. Siya lang yung kumukonsumo sa dragon fruit. So kumakain naman pala siya ng saging, eh, sa saging na lang siya. Para maka, makabenta din tayo sa mga dragon fruit natin. Ubos niya siguro yan, magdamag. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin kay Batman. Update update ko na lang kayo kay Batman. Ayaw niya nito mga idol. Papaka, ka, kakainin na lang natin yan. Ayaw niya. Napakalalaki kasi ng mga buto niya, no? Kita niyo yan? Hmm? Panay kuan si Batman ah. Pero wala naman siyang kuto. Kamot ng kamot. Hmm, napakataba oh. So, bye Batman.